Isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya.
Samara, ano nangyari sa'yo?
Unti-unti. Hoy Samara, na paano ka? Daig mo pa yung naghahasa ng 10 lalaki sa dat at ang iyong paglalakad ay ika-ika na. Na paano ka ba? Nako, Inday Maharlika, mahabang kwento, pwede ba? Paupuin mo muna ako. Tara, pasok ka muna dito sa house namin at nang tayo naman ay makapagmerienda. Diyos ko, na paano ka? Piling ko, naghahasa ka talaga. Ay, salamat naman. Ay, kapagod ko, Inday Maharlika. Naglakad ako ng 5 kilometro dahil sa outreach program ng company namin sa GOTOHAN ni Kapitan Tutan. Saan daw aabot ang 20 pesos mo? Well, ano namang kinalaman ng outreach program ng GOTOHAN ni Kapitan Tutan sa paglalakad mo, Aber? Anong connect? Yun na nga, di ko naalala, 60 pesos lang yung dala kong pera. Kasi yung 20 pesos ko na pinangtaya ko sa wedding sa'yo kanina, di ba? Pinamasahe ko yung 20 pesos papasok sa work. Tapos yung 20 na nakalaan para pamasahe ko sana pauwi, naibigay ko pa sa donation namin sa outreach program namin. Kaya ito, super nag-alay lakad ako. Nako, Samara, okay lang yan. Ang mahalaga, kabilang ka sa outreach program ng inyong kumpanya. Nakaka-proud kaya yun, ayaw mo nun, nakakatulong ka sa inyong kapwa. Ay, oo naman. At nakaka-proud maging empleyado sa GOTOHAN ni Kapitan Tutan dahil uso pa rin ang bayanihan na namana pa namin kay Dr. Jose Rizal. Talaga ba? Paano mo nasabi yon? Siyempre, sa kumpanya ni Kapitan Tutan, mission namin na protektahan ang mga empleyado at tumulong sa kapwa at sa mamamayang Pilipino. Wow! Parang gusto ko nang maging Pilipino muli. Talagang gugustuhin mo maging Pilipino, lalo na pag nalaman mo na ang malilikom namin ay ipapatayong paaralan sa Yabutan. Wow! Nako! Best decision yun! Deserve na mga taga-Yabutan yun! Dahil ang Yabutan, drug-free! Talaga ba? Sure ka ba dyan? Naman alam mo, mga taga-Yabutan, adik sa sports. Biruin mo, bata o matanda, marunong mag-volleyball, mag-basketball. Nako, kahit 2 years old pa, alam na nilang maglaro ng volleyball at basketball. Kaya dapat talaga silang pagtuunan ng pansin kasi ang Yabutan dapat maging model.
Ay dapat i-shoutout natin ang Yabutan sa mga politikong nanunungkulan, lalo na kay Mayor Angeles at Governor Susan Yap na matulungang maiangat sa laylayan para maiangat at makilala sa ibang barangay, di tulad ng ibang bayan, droga ang pinagkaabalahan. Naku. Dahil dyan, magbibigay ako ng mga panibagong lucky numbers nationwide today as February 21, 2025. At narito na ang ating panibagong lucky numbers nationwide. So since alabas sa Tarlac City is number 14 4 noon ay maraming nahulog sa mga kasinungalingan. Hello Tarlac City at sa iba pang mga probinsya. Huwag po natin kalimutan na sa pag ng first ball ay kumanta lagi sa taas, sa gitna at sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna. So itong naka-square na to guys, pang second ball talaga yan. Pwedeng parehong taas, parehong gitna at parehong baba. So tip number 1 to the province of Tarlac City is number 1928. Kabilang po dyan ang number 2627, 2623, 2629, maging ang number 104, maging ang 1910 or number 1926 or 1026, maging ang 1024. Dumako naman tayo sa ating tinatawag na Petsa Sumada Nationwide for February 21, 2025. So our first lucky number, we have the number of 3830. Second lucky number, we have the number of 1714. So 38 minus 30 equals to 8. Ating 17 plus 14 equals to 31. So ibig pong sabihin yan, ang 8 ay pwede siyang maging 26, ang ating 31 ay pwede siyang maging 22. So our strongest number for today is number 826, 822, 831, maging ang 3122, 3126, or 2622. Alam mo, Inday Maharlika, super excited na ako sa batching namin sa Yabutan, lalo pa't nakolekta na sa bawat isa sa mga empleyado yung sa GOTOHAN ni Kapitan Tutan. Well, kung ganun, dapat may update sila dyan. Baka scam lang yan ng mga nag-organize ng outreach program na yan, di ba? Very well said ka dyan, Inday Maharlika. Dapat talaga may resibo yan, di ba? <laughs>